Nung sinabi mong wala kang kaalam-alam, meron kayong exchange ng text messages ni Anthony na delete tayo.
Dahil nga sa cheating issue ni Anthony Jennings at Maris Racal, John Lapus may patama daw kay Tito Boy Abunda. Gaano katotoo ito? Binanatan nga nitong si John Lapus itong si Tito Boy Abunda. Nagmamalinis raw sa cheating issue ni Maris Racal at Anthony Jennings. Nagtrending kamakailan ang post ng komedyante at direktor na si John Lapus o mas kilala bilang Sweet matapos niyang patutsadan si Boy Abunda kaugnay ng pahayag nito sa issue ng cheating scandal ni Maris Racal at Anthony Jennings. Sa kanyang post, hindi mapigilan ni John na magsalita tungkol sa tila pagmamayabang at pagiging malinis daw di umano nitong si Boy Abunda sa pagbibigay ng opinyon sa kontrobersyal na issue. Nagsimula ang lahat ng magbigay si Boy Abunda ng komento sa kanyang show na Fast Talk with Boy Abunda ukol sa cheating issue na kinasasangkutan nga nitong sina Maris Racal at Anthony Jennings. Sa kanyang pahayag, tinawag ni Boy Abunda na ang pangyayari ay immoral at unacceptable. Kung sakaling mapatunayan ang mga alegasyon, sinabi rin niya na dapat panagutan ng mga sangkot ang kanilang mga aksyon. Dahil nga dito, tila hindi nagustuhan ni John Lapus ang tono na naging pahayag ni Boy Abunda. Sa kanyang social media post, sinabi ni John, "Huwag tayong magmalinis, sino ba ang hindi nagkamali? Lahat tayo kahit minsan ay nagkaroon ng pagkukulang. Hindi ko sinasabing tama ang ginawa nila, pero huwag na huwag tayong maging hypocrite." Hula nga ng mga netizen, patama nga daw ang post na ito ni John Lapus sa cheating issue para kay Boy Abunda. Muli ngang naging usap-usapan ang kilalang showbiz columnist at host na si John Lapus matapos nga niyang i-post itong cryptic post na to sa X or sa dating Twitter. Post nga niya ay nag-comment, "Linis ha, baka ilabas ko ang mga Globe Tracker pictures and videos." Kahit wala ngang binanggit na pangalan, tila naging malaking palaisipan ito sa mga netizen. Agad naman naglabasan ang iba't ibang opinyon at hula kung sino nga ang pinatatamaan ni John. May mga nagsasabing baka si Tito Boy Abunda ang tinutukoy ni John Lapus na tila konektado nga daw sa mga balitang lumalabas noong 2007. Noon daw kasi ibinahagi ni John na natrack niya gamit ang Globe Tracker ang ex-boyfriend niya na di umano'y pumupunta sa bahay nga daw nitong si Tito Boy Abunda na naging dahilan ng kanyang pagseselos. Paliwanag naman dito ni Tito Boy Abunda ay nagpapatulong lamang daw ito para sa kanyang karir.
Bukod nga kasi sa TV host ay isa ring talent manager itong si Tito Boy Abunda. Batay pa nga sa artikulo, nakiusap pa raw ang dating karelasyon ni Sweet na kung sana ay itago muna ang kanilang relasyon dahil baka hindi siya tulungan ni Tito Boy. Itinanggi naman ni Sweet ang bersyon na nagpang-abot nga daw sila ni Tito Boy at nagkasampalan. Samantala nga guys, wala pa ngang tugon o reaksyon itong. Samantala, ang tanong nga ng karamihan or ng mga netizen, daho nga daw ba itong si Boylet? So that's it guys, yan ang ating hot trending issue ngayon. Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share. Maraming maraming salamat. Ingat po ang lahat and God bless.